Totoo naman talaga, nasasakit ang ulo mo sa mga mangungutang na ito. Ang iba ginagawa pang bisyo ito, na umutang ng umutang tapos hindi sila magbabayad. So anong idahilan mo sa mga kaibigan mo, kapitbahay mo, kakilala mo na gustong mangutang sa'yo? Lalo na sa mga may tindahan at tumatanggap ng sahod kada buwan. Itong mga tips na ibibigay ko sa'yo. Number 1, sabihin mo sa kanila na wala ka ng extra para ipautang. Pangalawa, sabihin mo na talaga sa kanila, prangkahan na, na hindi ka na talaga nagpapautang. Pangatlo, sabihin mo sa kanila na naghahanap ka din ng mautangan para idagdag sa tindahan mo. Pang-apat, sabihin mo sa kanila na niro-roll ko lang itong pera dito sa tindahan para naman lumago. Mare, sa katapusan babayaran ko o kaya next week babayaran ko. Huwag kang maniwala. Dahil pag pinautang kita, masasama ang loob ng iba na hindi ko napagbigyan. Kaya pasensya na at hindi kita mapagbigyan. Sa iba ka na lang mangutang. Hayaan mo nang sumama ang loob nila. Kaysa ikaw naman sasakit ang ulo at sasama ang loob ng dahil hindi sila nagbayad sa'yo. Dahil sinusigurado ko, ganun ang mangyayari. Dahil marami ng mga tindahan at mga nagsasahod kada buwan o yung mga may pera na sumakit ang ulo dahil pinautang nila, dahil malambot ang puso nila, dahil kaibigan ko, dahil kakilala ko. Kung ito ay hindi naman emergency. Ang problema sa kuryente, ang problema sa tubig, kada buwan yan nababayaran. At ang problema sa bigas, kada araw yan na ating kailangan. Kaya kung yan ang ipinapangutang nila, kasalanan na nila yung kung bakit hindi nagkasya yung budget nila. Dahil hindi ka nagpautang, naturuan mo pa silang i-budget ang kanilang pera. Next month, matuto na silang mag-budget ng kanilang kinikita. Maintindihan mo kung ito ay emergency. Pero kung hindi naman, o kahit na nga, pang emergency ito, may anak ka, alam mong may pamilya ka, kailangan mag-save ka para sa kanilang medical, para sa kanilang eskwelahan, para sa kanilang mga projects. So hindi dahilan para ikaw ay mangutang unless na na-delayed ang sahod mo at nagkaroon ng problema ang accounts mo. Then, habang sinosolve mo ito, mangungutang ka muna. Okay? Utang po. Mare, pwedeng pautang?
Oh, look, that's a little rat there.
Where?
Oh, you missed it.
We're in the Muslim country now.
Yeah. Yeah. And all the food is free. Okay? They will multiply even more.
They're allowed that.
Well, if they give you money for having babies,
Yeah.
you'll be doing it.
And they will try their best to make more.
That's where Pesach is.
Ah.
Down that way or that way, I don't know. But it's that way. Para lujo.
We're here.
Huh?